Good news! Bumaba ng twenty-eight percent ang overall transmission charges ngayong Mayo. Mula one peso and fifty-two centavos per kilowatt hour noong March twenty twenty-five billing period, nasa one peso and nine centavos per kilowatt hour na lang ang overall transmission charges nitong April twenty twenty-five billing period na siyang sisingilin naman ng mga distribution utilities at electric cooperatives ngayong Mayo. Bumaba sa forty-six centavos per kilowatt hour ang transmission wheeling rate ng N G C P mula sa fifty-five centavos noong nakaraang buwan. Ito lang ang sinisingil ng N G C P para sa paghahatid ng kuryente. Bumaba rin ang ancillary service charges mula eighty-one centavos per kilowatt hour noong Marso sa halos fifty-two centavos per kilowatt hour ngayong Abril. Ang ancillary service charges ay sinisingil at direktang nireremit ng N G C P sa mga power generators para sa kuryenteng ginagamit para balansehin ang grid sa mga pagkakataong may supply-demand imbalance. Para sa Visayas Grid, kasama pa rin sa A S charges ngayong buwan ang ikaapat na bahagi ng seventy percent ng A S mula sa reserve market noong March twenty twenty-four billing period na pansamantalang pinagpaliban ng E R C ang paniningil.
Tandaan, sa kabuoang transmission charge ngayong buwan, forty-six centavos per kilowatt hour lang ang napupunta sa N G C P para sa paghahatid ng kuryente.
Ang bulto ng singil ay binubuo pa rin ng A S charges na buong-buong napupunta sa mga power generators na A S providers.